Magandang umaga po, mga kasaging. Ito po tayo, nagbibiyahe po tayo from bahay to Sagingan Plantation. Ganito po kami pag umaga, mga kasaging, 3 o'clock, gising na. And then handa, pagkatapos may sundo na papuntang work, mga kasaging. Ito po yung sundo ko, mga kasaging. Relax. Ayan na po tayo, dumating na po tayo sa workplace, mga kasaging. Yan, good morning po sa lahat. Ito na po yung hangar namin malapit sa sagingan. Ayan na po yung estudyante ko po, mga kasaging. Yan, tinitimplahan po niya ako ng kape. Ito yung kagandahan sa boss ko. Tinitimplahan yung driver niya ng kape. <laughs> Yan. Bait. Bait talaga ang estudyante ko, mga kasaging. Siya pa talaga nagtimpla ng kape ko. Yan. Yan ang mga kasaging. Lalabas na yung ano namin, service namin, mga kasaging. Ayan na kasi wala, umaga na. Medyo maliwanag na, mga kasaging. Yan. Naka pre-flight inspection na po yan, mga kasaging. Tapos na po yan lahat. Yan, habang kami nagkakape, yan, tinutulak nila yung ano, pa sa labas na. Ayan na, mga kasaging, yung estudyante ko. Umakyat na siya. Walang dalang bag. Kasi sabi niya, PE lang daw yung subject niya ngayon. Tikal-tikal lang. Ayan. Walang dalang bag. Yan yung mga pinakahayahay na estudyante, mga kasaging, ha. Oh, walang dalang bag kasi PE lang daw. Ayun na yung driver, oh. Paakyat na yung driver, mga kasaging. Yon, mga kasaging, mag-i-start na po tayo ng eroplano, mga kasaging. Yan. Nag-start na po tayo para mag-take off na. Yun na yung start, mga kasaging, no. Yung estudyante ko sa likod, na relax na relax yung estudyante ko sa likod. Walang dalang bag, mga kasaging. Yan na po, nag-start na po tayo. Yan. Kine-check na po natin kung okay po lahat ng engine instrument, mga kasaging. After ng mag-start yung makina, yan, para sure-sure po tayo.
Yan na. Tapos na po start. Maya-maya, mga kasaging, mag sarado na po yung mga window. Ito, mga kasaging, di na po tayo magre-refuel niyan kasi kahapon pa lang naka-full tank na agad yan. Pero yung pupuntahan namin ngayon, medyo malapit lang. Nasa mga 7 minutes to 8 minutes to 10 minutes lang siguro. Mga ganyan lang po kalapit. Magla-landing na. Kaya hindi na ako nagpa-refuel kasi full tank na to kagabi. Ayan ang mga kasaging, oh. Pa-take off na po tayo, mga kasaging. Yan na. Yung estudyante ko, relax na relax sa likod. Sa taxi na po tayo para mag take off po. Yan. Malapit lang po yung puntahan namin ngayon. Yan lang, mga sa may unahan. Ayan na po. Ayan na po tayo. Rolling for take off na po tayo. Ayan na. Okay, airborne na po tayo, mga kasaging. Ayan na po. Maaga po tayong naka-take off ngayon, mga kasaging, kasi yung estudyante po natin maaga pong nagising. Yan po na siya pa po yung nagtimpla ng kape ko. Yan po, mga kasaging, yung views ng probinsya, mga kasaging. Pag umaga, yan, ganda. Ngayon po, mga kasaging, yung weather po natin ngayon ay medyo maganda kasi makulimlim lang siya. Hindi siya cloudy siya, cloudy, overcast. Yun yung weather natin ngayon, you know. Maganda po yung ano, yung mga ito po yung mga gusto ng mga spray pilot ngayon kasi medyo malaki-laki yung oras na mauubos. Kumbaga, malaki ang income pag ganitong mga weather, mga kasaging. Ayan na po. Ito, yan na po yung ano, abim na po kami ng Kapalong. Ay, sorry po. Santo Tomas, Tibal-og. Yan po yung Tibal-og, mga tao ng Santo Tomas, mga kasaging.
Yan na po. Malapit lang po yung pupuntahan namin ngayon. Nasa unahan lang. Yan. Kaya kami ngayon po nagraradyo na po ako para sa mga pilotong, mga kasama kong piloto na nag-spray dyan. Nagraradyo na po ako permission to land. Yan, mga kasaging, may mga yung mga eroplano po dito, may mga radyo na, may mga frequency na, may mga bawat mga area. Dito po mga kasaging yung Sector 2 at saka Sector 1 na frequency namin ngayon. Dalawang frequency ang gagamitin ko po dyan mga kasaging. Sector 2 din, switch din ako ng Sector 1 kasi yung iba nasa Sector 1 na frequency mga kasaging. Nasa yung lalandingan po natin ngayon ay nasa boundary mga kasaging. Yan, yan na po. Nag-ano na po ako niyan. Parang kung sa airline mga kasaging, holding pattern po ako ngayon. Para landing na kasi medyo busy pa yung mga nag-spray, mga kasaging, spray sa malapit sa runway. Yan, dumadaan-daan sila sa runway kaya kini-clear ko pa po bago mag final approach. Yan, umikot muna tayo saglit 360 para yan na, naka ano na po tayo ngayon. Naka final approach na po tayo ngayon mga kasaging. Yung estudyante ko parang hindi na maboboard yung estudyante ko kasi malapit lang yung school niya sa area ng kuan sinasakyan namin. Ayan na po. Final approach na po tayo niyan. Naghahanda na po tayo for final approach. Full flaps. Then airspeed control. Reduce power po tayo niyan. Then propeller full pitch. Ayan na po. Malapit na po tayo. Yung paglalalingan po natin ngayon, maliit, makitid na runway at saka maikli. Tamang-tama lang talaga tayo.
Pag mag-i-error po tayo dyan, wala na. Nasa kanal na po tayo. Ayan. Pag hindi mo rin kontrolado yung airspeed, lampas po tayo sa runway, overshoot tayo. Kaya kailangan talaga tamang-tama lang. Sakto lang talaga, parang coke. Ayan ang mga kasaging, oh. Tingnan mo yung runway airstrip nila, yung pakpak natin, tamang-tama lang sa kabila. Kanal na yan dyan, kalsada. Sa kabila din, ayan. Lapit na po, kanal na rin yan. Kaya konting error, wala. Sa kanal ka talaga. Saka ang maikli na maikli rin yung runway na to. Kailangan sakto lang talaga. Ayan, oh, malapit lang. Yan, excited na yung mga estudyante ko sa likod, mga kasaging. Yan, mga kasaging, karating na po kami. Marami pong salamat sa susunod po natin na mga video. Sana abangan nyo, sana panoorin nyo. Good morning po. Magandang araw. Salamat.